Hello mga beshi, nung araw nga po ng linggo, umalis nga po kami.
Nakisabay
Sabay nga lang po kami dahil sa sasakyan puno na.
manifesting
Manifesting na makabili nga po kami ng four wheels mga beshi.
ang hirap
Din po kasi kapag may pupuntahan, wala po kami sasakyan.
lalo
Lalo na nga po kapag sa malalayo. Dito nga kami pumunta sa may Disenyo Pandi. Isang barangay nga pala kami mga beshi. Kaya nga po pala kami nandito, magpapasukat nga po kami ng gown mga beshi.
di ko
Dahil aabay na naman nga po ako. Taon-taon nga umaabay ako, nakaipon na lang talaga ako ng gown. Ang hirap talaga maging maganda mga beshi.
Sana all.
O labas mga basher. Isa-isa lang, huwag kayo magtulakan. Ang dami nga palang taon nung araw na pumunta kami.
Me
Habang sinusukatan nga yung mga bridesmaid, nag-ikot nga muna kami nila mama.
da
Dahil sa ibang store nga po kami magpapatahi mga beshi.
di
Dito na nga lang din po pagtatahi ng gown sa pinagtahian ng gown ni mama.
ha
Halos lahat nga magaganda mga beshi. Kaya nahirapan nga kami mamili ni Tita Cha.
ki
Sample nga lang to at iba din yung kulay ng motif mga beshi.
si
Sinukat ko na nga, titignan ko nga kung babagay ba sa akin mga beshi.
ko
Comment nga kayo kung bagay sa akin. Shoutout nga po kay Ate Sara na nagsukat sa akin.
shot
Shoutout na rin po sa anak niyang si Yuri. Di nga po kayo mainip sa kanya dahil kakausapin nga po niya kayo. Lalagyan nga daw po niya ng allowance yung gown ko mga beshi. Dahil may two months pa nga baka tumaba ako. Ang gana ko pa naman kumain mga beshi. After ko nga sukatan si Tita Cha naman. Sana all sexy. Pero nilagyan nga din po siya ng allowance mga beshi. Baka tumaba din kasi siya. Mainam na nga yung may allowance kesa masikip. Sumunod nga dito sa amin si Tita Annabel na ninang ni Atina. Meron nga po siyang dalang regalo mga beshi. Hati nga daw po kami ni Atina.
Thank
Thank you po Tita Annabel. Kahapon naman mga beshi, maaga nga po ako ginising ni Mama. Dahil follow up check up ko po.
nagpa
Pasuyo nga po kami kay Lolo Audrey, pelista kami ng maaga. Kinuha na nga din po kami Papa ng dahon ng Madre Cacao.
dahil
Dahil ito nga po ipapaligo ko mga beshi. Di pa rin po kasi natutuyo yung mga sugat ko. Wala namang mawawala kung ito try ko pampaligo yung dahon. Masyado pa nga kayo maaga kaya naghanap nga po muna kami na mabibilhan ng pagkain. Alamin naman na food is life ang beshi nyo.
N
Kumuha na nga ako ng pambayad sa wallet ni Mama.
pag
Kaluto nga po, bumalik na nga po kami sa clinic.
baka
Kasi dumating na si doktora. Tara, kain po tayo ng takoyaki mga beshi. Nagustuhan nga ni Atina, ayaw na nga akong bigyan na natikman. Maya-maya tinawag na nga din yung pangalan namin ni Atina. Kahapon nga check up ni Atina, pinagsabay nga kami ni Mama ngayon. Para isang lakad na nga lang daw po mga beshi. Pinakuhanan nga po ng dugo si Atina kahapon.
Oh, tete ka mama.
Di pa nga kinukuha ng dugo, nag-aaw na nga mga beshi.
Ganyan lang, yung kuko mo, madumi.
Very good nga ang baby Athena, hindi nga umiyak.
Sana all.
Pagkatapos nga po ng check-up ko, hinatid na nga po ako ni Mama sa is.
Cool.
Magtatanghali na nga po ako nung pumasok mga beshi. Pinakain na nga din po kay Mama para nga po di na ako magbaon ng lunch.
Pagkat
Pagkatid nga po sa akin ni Mama, dumaan na nga po siya sa butika. Binili na nga po yung mga niresetang gamot at pamahid. Nung gabi noon mga beshi, pumunta nga po yung mga kawork ni Papa na Team Kalabog. Nagbudol fight nga po kami sa amin mga beshi. Kala mo ang kasama din nila ako sa trabaho mga beshi. Ang sarap nga po talaga kumain kapag marami. Tapos nakakamay pa mga beshi. Ngayon ko nga lang po pala bubuksan yung regalo ni Tita Annabel.
Ngayon. Wow! Wow, Kuromi! Kuromi!
Yun lang, salamat sa panonood. Bye-bye mga beshi!
Bye, Beshi.